Napakagandang tanghali sa ating lahat, mga ka-farmers. So sa tanghaling ito ay mag-update na po tayo sa ating tanim na ampalaya. So ito na po, mga ka-farmers at mga ka-viewers. At saka sa ating talong na 47 days old na ngayon. So ang 47 days old natin, mga ka-farmers, na talong ngayon ay nag-umpisa na po itong may mga bunga. Ayan, napakaganda po, mga ka-farmers, ang ating talong na 47 days old. So asahan natin to, no, sa susunod na mga araw, mga petsa 2 o 3, may ma-harvest na po tayo din mga ka-farmers. So nakapitas tayo ng kahapon ng kunti. So sa susunod, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ay paparami na po ang ating harvest. Hindi pa siya masyadong marami, at least ano po, madagdagan po natin ang ating unang harvest kasi yung mga ganito kalaki, mga ka-farmers, ay pwede na natin pitasin. So yun po, no, ang mai-update ko sa inyo sa umagang ito o sa tanghali, kasi ang oras natin ay nasa mag-11 pa lang, 30. So yun po, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share at mai-update ko sa inyo. So sa inyong lahat, mga ka-farmers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you po. Yun lang ang mai-update ko sa inyo.